Ayan guys. Ayan yung lolo, yung kapatid ko. Apo niya yan. So, apo ko na rin. So, kagabi, ano yun, bali, umabot sila ng ano, ng ilang buwan sila? Ilang buwan?
1 year. 1 year.
Hindi, ilang buwan silang sa hospital?
Isang buwan at 6 na araw.
Ang tagal. Ano yung naging ano kasi nito?
Ano po, infection sa dugo.
Infection?
Opo. Infection.
Ano kaya yun? Anong infection? Yun lang. Anong infection? Anong,
Ano po yun? Delikado.
Oo nga, anong finding talagang?
Bacteria po na kumalat sa buong katawan niya.
Yan yung nanay.
Traidor yung sakit na gano'n.
Siya yung nanay, yung asawa ng pamangkin ko. So, yun guys, eh, siyempre, talagang ganun. Kailangan tanggapin natin. Talagang hanggang doon lang siya. So, ang hirap pa naman ng buhay guys sa ngayon. Kaya yun.
Huwag kayo magkakalat ha. Laro lang kayo.
Parang ano nyo na lang, tulong nyo, pa-share na lang. Ang share nyo ay isang malaking tulong. Pa-follow. So yun guys, maraming maraming salamat. Ingat po tayo lahat. Maraming maraming salamat. Yan yung tiyahin, ayan. Yung tiyahin niya. Sobra. Ganun talaga guys ang buhay. Wala tayong magagawa.
Flashlight.
Yan ay ano, bali apo ko na rin yan dahil apo ng kapatid ko yan. Maraming salamat. 1 years old and 6 months?
6 days.
6 days. Tingnan mo naman guys, ang laki niya, di ba?
Ito pa inom ng
Ay, oh. Amo.
Huwag maingay. Talagang ganun. Kailangan tanggapin natin para maging masaya siya, matahimik siya sa buhay.
Patay. Patay na kasi ilot.
Ang maitutulong nilang ay bilang
Init, init, init.
tulong ay pa-share lang po.
Ay, taray, taray,
Yan yung anak ng aking kapatid. Pamangkin ko. Yan guys, bye. Talagang ganyan, wala tayong magagawa. Hanggang doon lang siya. Buhay talagang ganyan.